Yun! Magandang araw mga kalupa. Yung ating R C twenty-seven na bagong variety nating kinuha. Ayan o. Hinog na! At tayo magpapaani na bukas. Itong ating third crop na R C twenty-seven, ayan o. Ay, maaga nga talaga. Sa kanyang uh, pagkasabog noong nakaraang eighty-two days ay aanihin na siya bukas. Ibig sabihin eighty-three days anihin na. Pero halos magkasabay din talaga sila ng R C ten, oh. Yan oh. Kasi magkasabay silang sinabog. Itong R C ten at saka itong ating R C twenty-seven. Ang pagkakaiba lang nila ay sa uhay. Medyo mahaba ang uhay nitong R C twenty-seven na to. Medyo nahigpa na nga mga kalupa, oh. Kasi nag-ulan itong nakaraang araw. Kaya kailangan na rin anihin at saka hinog na rin naman. Kailangan na. You know. Ito na mga ating R C ten sa kabila ay hinog na rin, kaya sabay rin silang anihin. Pero sa ngayon, itong ating bagong variety R C twenty-seven, oh. Oh, ganda ng kulay ah. Third crop ito mga kalupa, sabog tanim. At yun nga, kumuha tayo ng binhi sa Nueva Ecija para lang matesting natin kung totoo nga madaling binhi ito. At totoo nga, napakadaling binhi. At sa oras na to, medyo pantay pa. Bagay, nung kinuha natin ito ay uh, certified. Kaya pwede pang ulitin mga kalupa. Pwede pa uling binhin. Ito ay maganda pang third crop kasi napakaagang palay. At uh, kaya po tayo nag third crop ay para masubok natin. Bukod sa ron, para magkaroon po tayo ng binhi sa mga susunod na panahon na pwedeng mas maaga nga ang pagti-third crop. At ang purpose talaga natin, kaya natin ito ay itinanim nitong nakaraang third crop na ito, ay upang uh, makapag-iwi tayo ng binhi. At thank you Lord. Napakaganda rin pala talagang mag-uhay nitong R C twenty-seven na to. Kaya mag-iiwi tayo ng binhi. Kung hindi man pang second crop ay pang third crop. So yun mga kalupa, ang ating R C twenty-seven aanihin bukas. Nasa kanyang eighty-three days bukas. Aanihin na. And thank you Lord.
Meron tayong natagpo ang bagong variety ng binhi na napakaaga na pwede talagang i-third crop. Pwede rin talaga pang second crop dahil madaling palay. Pero ang basa ko yung medyo matangkad ring palay pala to. Uh, hanggang bewang. Kaya parang hindi siya ordinaryong early variety. R C twenty-seven, eighty-three days aanihin. Magandang araw mga kalupa.